Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, balik po tayo dito sa Miss World twenty twenty-five na kung saan ay uh, kinoronahan nga itong uh, pambato ng Thailand na si Opal Suchata. Pero mga kapolitika, meron po palang issue ang mga taga-Thailand. Bakit daw hindi binati ni Megan Young itong uh, uh, Miss World twenty twenty-five na si Opal? So ito ngayon ang issue nila dito sa social media. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At mga kapolitika, matapos nga koronahan itong uh, taga-Thailand na si Opal doon sa Miss World twenty twenty-five na ginanap sa bansang India, ay meron po palang issue ang mga taga-Thailand sa mga Pinoy dito kay uh, ano kay uh, Megan Young na uh, Miss World twenty thirteen. So ang sabi nila, bakit daw hanggang ngayon ay hindi pa binati ni Megan Young itong si Opal na nanalo dito sa Miss World. So talagang uh, feeling entitled itong mga taga-Thailand na batiin ni uh, Megan Young. So sa tingin natin, ano ba yung ating maging reaction dito sa kanilang mga komento at opinion sa social media na naghihintay pala sila na batiin daw ni Megan Young itong si Opal. So sa tingin natin kasi sobrang busy naman ni Megan Young at uh, hindi nga niya nabati yung ating kandidata, di ba, na si uh, Krishna Gravidez dito sa kanyang pa, uh, pagkapanalo bilang Miss World Asia. So bakit pa nila hanapin itong si Megan na uh, babati dito sa kanilang uh, nanalong Miss World twenty twenty-five na si Opal, gayong napaka-busy at kapapanganak pa lang. Okay, so hindi po yun priority in other words ni uh, Megan na bumati dito sa kanilang uh, kandidata. Although talagang kinukumpara, nagkakaroon ng mga similarities itong kanilang pagkapanalo, yung ayos ng buhok at yung uh, hugis ng mukha. Kasi marami ang mga nagsasabi na parang kalokalike daw ni Megan Young itong si uh, Opal Suchata. So nagtrending sila mga kapolitika dito sa social media nung uh, itinabi yung kanilang uh, mga mukha. Diba, nagkaroon ng mga pictures at kumakalat sa uh, mundo ng social media at nagkakaroon pa nga ng comparison kung sino daw ang mas maganda at mas magaling. Ito daw si Megan Young or itong si Opal Suchata. So, um, hinahanap or hinihintay ng mga taga-Thailand na babatiin daw ni ano ni uh, Megan itong si Opal. But unfortunately, hindi po nabati dahil nga busy itong si Megan Young. At isa pa mga kapolitika, yung pagkapanalo kasi ni Megan Young ay talagang uh, bunga ng kanyang paghihirap at nagustuhan siya mismo ng Miss World. So unlike dito kay Opal na kung saan ay meron ng under the table daw, sabi ng mga uh, nagko-comment dito sa social media, meron ng under the table agreement ang T P N Uh, matapos na uh, ano paalisin sila doon sa Miss sa Miss Universe Thailand. So parang ito ay revenge ng uh, T P N dito sa Miss Universe dahil tinanggal rin itong si uh, na-dethrone rin itong uh, si Opal sa kanyang pwesto bilang runner-up. So ito daw ay revenge ng Miss ng uh, ni T C Thomas dito sa ano sa Miss Universe. Okay, so yun kasi unlike dito kay Megan Young, talagang pinaghirapan niya at bunga yun ng ano ng uh, nagustuhan siya talaga ng Miss World twenty thirteen. So mag-move on na lang po ang mga taga Thailand at i-celebrate na lang po nila yung pagkapanalo ng kanilang candidate dito sa Miss World twenty twenty-five. Okay? So yun ang aking maging opinion at ang aking maging reaction dito sa kanilang sinasabi na bakit daw hindi nag-greet itong si Megan dito kay Opal. Ano sa tingin nyo mga kapolitika at ano ang inyong maging reaksyon dito sa mga sinasabi ng mga taga Thailand? Bakit hindi daw nila uh, binati ni Megan itong si Opal? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.